Oh, what's up mga katropa? So ngayong araw mag-iigib tayo ng tubig, no? Itong tubig na iigibin natin, libre lang to. Pupuntahan natin dun sa kuhanan ng tubig. So tara, samahan nyo ako, mga katropa. Yeah! So yan, babaykin lang natin, no? So siyempre, habang nagbabike tayo, tignan din natin yung mga daan. Diba? Ganito lang ang street sa Japan, no? Tahimik. Walang ganong dumadaan. Ha? Actually, wala nga tao eh. O, isa lang, oh, may nakita ko isa. Si nanay. Yan, ipapasyal ko kayo, mga katropa. Gamit ang bike ng tita ko. Ha? Ano mga labas, di ba? Yan, ano sa Japan, oh. Ako pala at tiga-igib ng tubig dito pag nandito ako, <laughs> no? Ako ang waterman ng Japan. So kukuha tayo ng tubig sa Ida. Ida ba yun? Hindi ako nagkakamali. Ida yung tawag doon eh. Lalabas na tayo ng highway. So stop muna tayo kasi kahit walang dumadaan dito, kailangan ingat pa rin ang mga estudyante. Alright, let's go. So ang edge dito pakaliwa. Sa atin pakanan eh. So sa kaliwa tayo magbabike. Yan. So yung stoplight dito, sinabing stop, stop ka talaga. Kahit walang dumadaan dyan sa magkabilang gilid, oh, kailangan susundin mo yung trapiko dito, no? Kahit ano pa yan, taong naglalakad. Wait lang tayo sa ano, traffic light. So let's go. Diba? Walang dumadaan, no? Ayan. So yung mga sasakyan dito maingat. Takot sila mga disgrasya kasi malaki gagastos nila pag nakabangga sila ng tao, no?
Wala akong gloves kaya ramdam ko yung lamig sa kamay ko. Ay. Sayang. Di umulan ng snow. Kanina dapat uulan pero wala. Nawala na yung ano, ulap. Oh. Pag namuti ang kalangitan, may senyales na mga ano yun, mag-snow. Puro puti ang ulap. So tara, dali tayo. Para yung traffic light. Yeah. Ha? Yan. Let's go, team. Igib-igib lang. Pag may time. Kami ni Mark. Okay. Ganyan sila gumawa ng ano, bahay, oh. Takpan nila yan. Para iwas sa aksidente, nakatakip yan, oh. Mga pormahan ng Japan. Diba? Pormahan ng Japan. Alright, let's go. Ang lamig. Enjoy lang natin ang lamig. Dahil pag nakauwi ako ng Pinas, whew, ang init na naman doon. Let's go, let's go. Diba? Luwag ng Japan, di ba? Traffic, baby. At yun, dito na tayo. Dito tayo mag-iigib. Yan, dyan tayo mag-iigib ng tubig na libre. Ay. So, parada natin yung bike dito. Walang kukuha niyan. No? Walang kukuha ng bike natin dito kahit na iwan natin na walang lock. So, let's go. Yung mga bike dyan, oh, hindi nawawala. Iniiwan lang sa labas. Oh. Yan pa, oh. Diba? So, tara. Kuha muna tayong tubig. Yan, dyan tayo mag-iigib ng tubig. Oh, libre lang yan. So, tignan nyo paano ako mag-igib ng tubig, no? So, lagay mo muna dito. Pasok mo muna dyan. Siyempre, sisentro mo yan. Tapos, pindutin mo itong 5 liters. Pag nasakto na sa tubig, aandar yan. Click mo pa isa. Kasi mawawala yan eh. So, yan. Hintayin natin siyang mapuno. Oh, ganyan lang, no? Libre yan, boy. Iigib ako ng tubig. Sa atin may bayad eh. <laughs> Yan ang ginagamit ng inumin namin sa bahay. Pati si Mateo, yan na rin ang ginagamit na tubig. Kaya pag uwi ko si Mateo, mineral na yung ano niya, hindi na absolute. So, hintayin natin yan matapos. Natapos yan, papalit natin yung isa, susunod. Tatlong tubig. Ang ano, lalagyan ko ng tubig, 3 galon. Nakikita nyo, puno na. Pero hayaan lang natin yung umagos. Kasi ano lang tong galon namin, 3.8 eh. Eh, ang nakalagay lang dito, 5 liters saka 2 liters. Hayaan lang natin siya tumapon dyan. Nakunin natin to. Saka natin, no? Tapos ipalit natin to. Ayan. Ready na natin tong tubig na isa. So yun, namatay, di ba? So piliin natin yung 5 liters. Ito natin yan. So mawawala yan, no? Pindutin pa natin uli na isa. Tuloy-tuloy na uli yan. Buksan na natin to para naka-ready. Ganyan lang ang gawain ko rito. Pag walang tubig, ako nag-iigib. May dala pa akong isang galon doon. Lalagyan ko yon, punuin ko yon, tapos babalik uli ako rito para mag-igib ulit. Yan, hintayin na natin mapuno, tapos lalagyan pa natin yung isang galon.
Ayan. Tabi siya ng mga ano, supermarket. O, diba? Pwede ka rin mamili dyan. Pero doon sa taas may bilihan ng ano, tawagin Daiso, mga murang gamit. Dito puro ano to eh. Prutas, gulay, isda, baboy, mabibili mo dito sa baba. So puno na. Sarado na natin to. Hayaan lang natin siyang bumagsak ang tubig. Tapos salin natin ito isa. So ganun lang mga katropa, may libre na tayong tubig. So yung mga katropa, ganun lang magigib, no? So salamat sa panonood. So hanggang dito na lang ang video natin. Yeah. What's up, what's up? Bye bye. Yo, ito na.